Hello guys, welcome to my channel, Junlhoy Talian. Guys, nandito na tayo ngayon guys sa may bukal guys. Dito guys, ito yung guys ang bukal na hinahanap ko guys, nakita ko na rin guys. At ang dami din pala mga bata dito guys na naliligo sa bukal na to. Hinahanap ko yung bukal guys, nandito lang pala. Ayan. Yun guys, pwede dito maliligo guys. Ang dami din mga bata dito. Ayan. Shout out yung mga bata. Ayan sila guys, naliligo. Ano pangalan mo, be?
Ano po, James Manlapos po.
James Manlapos.
Manlapos po.
Ikaw, pangalan mo?
Palan Palermo po.
Ay, ikaw?
Leonard De Leon po.
Ayan, makikita kayo sa YouTube channel ko. Yan, ang channel ko ay Junlhoy Talian.
Sige po.
Junlhoy Talian.
Kasali yan niya? Junlhoy Talian.
Ha?
Kasali yan?
Channel, YouTube channel. Nakikita kayo doon. Ayan. Thank you so much guys at mga bata guys. Ayan, sige, bye bye. Okay. Naliligo sa dito guys sa bukal guys. And guys, at nakikita ko na rin guys dito yung bukal at natagpuan ko na rin guys dito guys sa pinupuntahan ko. Tinatanong ko kung saan guys, nandito lang pala yung bukal ng The Green Lanyard. Ayan guys. Yan sila guys, ay mga bata, nagbibihis na sila guys. Nandito lang pala sa baba guys yung ilog. At pwede rin ako dyan guys na maliligo mamaya. Ayan. Ayan, ayan sila guys. Ayan. <laughs> Ayan. Sige.
Kuya, may nakabulbul yun.
<laughs> Oo, sige, okay lang yan. Thank you so much guys for watching guys. Ha? Junlhoy Talian.
Junlhoy Talian.
Oh, Junlhoy Talian.
Pwede din niya, Jun lang. Jun?
Kailangan may Loy. John Loy.
Okay na kung Loy lang.
Kailangan John Loy talaga. Kasi pag Loy hindi lalabas ha. Yan, search mo yan. Thank you. Ayun guys, ito guys yung ilog guys na pinagpapaliguan ko rin ngayon dito guys. Thank you so much guys for watching. Ayan guys. Ito yung bukal niya guys, oh. Ayan guys. Nanggaling yan sa ilalim guys. Ayan. Ito yung bukal. Yan ang napakalinis guys ang tubig. Pwede yan sa mainom. Kasi malinis yan sa ilalim.
Ano, Junlhoy?